Tala ng mga pangyayari sa Banal na Linggo. Una, Linggo ng Palaspas. Pumasok si Jesus sa Jerusalem sakay ng asno. Maraming tao ang naglatag ng mga palaspas sa daan bilang paggalang sa kanya. Naniniwala sila na siya ang Mesiyas na paparating upang mamuno sa Israel. Pangalawa, balak ng mga pinuno ng relihiyon na patayin si Jesus. Nabahala ang mga pinuno ng relihiyon dahil sa mga himalang ginagawa ni Jesus at sa dami ng mga taong naniniwala sa kanya. Ayaw nilang mawala ang tiwala ng mga tao, kaya't nagplano silang ipapatay si Jesus. Pangatlo, huling hapunan. Noong Huwebes ng gabi, nagsalo si Jesus kasama ang kanyang mga alagad para sa hapunang Paskwa. Pinaghati-hatian niya ang tinapay at sinabi na ito'y sagisag ng kanyang katawan. Pinainom niya sila ng alak at sinabi na ito'y sagisag ng kanyang dugo. Ipinahayag niyang siya'y papatayin at muling mabubuhay sa ikatlong araw bilang alay para sa kasalanan. Pang-apat, pagdakip kay Jesus. Pagkatapos ng hapunan, pumunta sila sa hardin ng Getsemani upang manalangin. Ngunit nakatulog ang mga alagad. Habang nananalangin si Jesus, dumating ang mga sundalo at inaresto siya matapos siyang ipagkanulo ni Judas, isa sa kanyang mga alagad. Panglima, paglilitis. Kinagabihan, humarap si Jesus kina Anas, Caifas at sa gobernador na si Poncio Pilato. Sa huli, ipinag-utos ni Pilato na ipako siya sa krus dahil yon ang sigaw ng karamihan. Pang-anim, pagpapako sa krus. Ipinako si Jesus sa krus noong Biyernes ng tanghali. Nabuhay siya roon ng 3 oras. Bago siya namatay, sinabi niya, "Ama, sa iyong mga kamay iniaalay ko ang aking espiritu." Nagkaroon ng lindol, nagdilim ang langit, at napunit ang makapal na kurtina sa templo. Pampito, muling pagkabuhay. Kinabukasan ng linggo, nakita ng ilang alagad ni Jesus, kasama si Maria Magdalena, ang walang lamang libingan. May mga anghel na nagsabi, "Wala siya rito. Siya ay muling nabuhay." Sa loob ng 40 araw, mahigit 500 katao ang nakakita kay Jesus na muling nabuhay. Huwag kalimutang i-follow, i-like at mag-comment. Salamat sa panonood at sana ay umasenso ka.